Isoon, sa diyang nagpakataw si Ginoong Sokristo, ang diin siya nagtubo dito sa Nazaret, kung sumala sa gilatasan sa Bukto ng Diyos, siya ang sa sinaguga sa adlaw ipapaulay. Ha? Gipatasan sa Diyos, Isoon, ang pagsimba, ang pagbalaan sa adlaw ipapaulay. Diyos na na ha? How much more nga kita taw na ta? Kumuklaim ta na sumusunod sa Bukto ng Diyos, kung sa lakang niya igsoon, kung gilakan sa bugtong ubo niya Diyos ang iyang mga padulong sa sinaguga, sa adlay, papaulay, mausap ka na atong pagkabuhaton. Kaya kita ang sumusunod sa bugtong ubo niya Diyos. Amen? Amen! Yeah! Dalay ko ng bugtong ubo niya Diyos. Diyos na na. Gihimo na niyang good example lang yung kaugaling na igsoon. Aron kung usay buhaton niya, sundon sa iyang mga alagad. Kita nga mga tumutuo. Ang Diyos, gibatasan niya ang pagsulod sa sinaguga sa adlaw ay papahulay. Pero kini mga tampalasan, mga way batasan, isul. So, Wag po bon nila batasan na ang pagsulod sa adlaw ay sinaguga sa adlaw ay papahulay. Ano ba? Nintipas, nilikokod. Hindi mo ba ikusugay kayo muklim nga, kami yun! Kami yun ang tinuod na simbahan nga gipokod ni Kristo. Ha? Kami yun ang tinuod kay ang founder yun Nagtukod yun lang ang simbahan, si Kristo. Ang usap pagka tukma na pulong sa Diyos, kaya kung si Kristo pa na ang gatukod na na, sabalong tayo simbahan. simbah. Na naman. Sabat keepers man si ginoong Heso Kristo. Ba't yung mga apostolis? Ang mga alagad sa Diyos. Sa, kung ano, galing sabat keepers man. Sa balista man. Di man linggo his time